Siguro kahit papano na naramdaman, nakita ito ni Sara na paparating itong sitwasyong ito. Pero, yun nga, dahil, dahil sadyang maangas, sadyang entitled, na, na sanay, na laging naghahari-harian, ayan, siguro nakalimutan na karamihan sa mga alipores niya ay posibleng mawala talaga dito sa ginawang ito na itong si Tambaloslos dyan sa Senado at sa Kongreso. So parang totoo nga, dahil ito pong balitang ito, sabi dito, V P Sara, wala na kahit isang kaibigan. Meron pa siguro na andyan si Gloria Arroyo, ano ho. Pero malamya na. Halos wala na, hindi na ganun katapang yung dating presidente, ano ho, wala nang masabi halos sa hearing. Na ang ibig sabihin, alam niyo naman si Gloria Arroyo, kung nasaan yung power, doon siya nakatungtong. <laughs> Baka kamakalawa, bukas o makalawa, wala na rin. Hmm, alam niyo naman, mistulang naglalabasan na o nagkakalasa na umano ang mga kaibigan niya natin si Vice President Sara Duterte, author ng Kaibigan, children's book mula sa mga dating kaalyado niya sa politika kasunod ng mga critical na issue na kinasasangkutan niya sa nakalipas na mga linggo. So tama, ano ho, hindi naman talaga sinisiraan kundi sa, ng ibang tao, kundi talagang kayo mismo, ikaw mismo Sara Duterte ang sumisira sa sarili mo. Kayo mismo ang dahilan kaya kayo'y unti-unting bumabagsak ngayon. Hindi kasi sa lahat ng pagkakataon, nasa inyo ang alas. Hindi rin sa lahat ng pagkakataon, gagana yung mga makinarya nyo. Lalo't hindi naman, wala man sa tama yung mga makinarya ang ginagamit nyo para kayo maluklok at manatili sa pwesto. Talagang lilipas at lilipas ang panahon nyo. Ah, eto na siguro yun. Ang masaklap dyan, palipas na ang panahon nyo, hindi ka nakapwesto. Sa tingin ko yan kasi ang mangyayari. Hmm. Bumanat din si V P Sara tungkol sa muling kumakalat na viral post na nagpapakita sa kanya kasama ang amang si dating Pangulong Duterte sa campaign float ni na dating Pangulong Benigno uh, Noynoy Aquino the third at dating Vice Presidential Candidate Mar Roxas. Yan, madalas ganito ang sitwasyon nila eh, binabalikan. Hmm, may utang na loob ka sa amin. Pero bakit anong ginawa mo? Ba't bumabaliktad ka? Bumabaliktad ang mga tao sa inyo dahil sa ginagawa niyong kabulastugan. Hmm. Puro kasi kayo utang na loob. Siguro talaga in the first place, inakala niyo una pa lang na yung marami kayong natulungan kuno nung panahon at akala niyo talaga hindi babaliktad yung mga yan.
Eh nakitaan na kayo ng kademonyuhan eh. Alangan namang suportahan pa rin kayo. Pero huwag kayong mag-alala na andyan pa rin naman yung mga talagang uh, blind followers nyo na kahit makita na makita ang totoong kulay nyo at pagkademonyo nyo, hindi hindi kakalas sa inyo yan. Kaya lang kasi karamihan dyan ay yung mga nasa social media. <laughs> Sina Maharlika, sina Harry Roque, na wala nang pag-asa syempre na makapwesto sa Senado, lalo't ngayon na isa ring uh, or pabagsak na rin ang pangalang Harry Roque. Good luck!